Magandang araw! Tuklasin natin ang ganda ng kulturang Pilipino sa pamamagitan ng mga bugtong. Sasabihin ko ang bugtong at may ilang segundo kang hulaan ito bago ko ibigay ang tamang sagot. Tara, simulan na natin! Mababaw man kung ituring, patutunguhan naman ay malalim. Ang sagot? Ilog. Nang salat sa yaman saka nagmayabang. Nang naging mayaman, doon nawala ang kapalaran. Ang sagot? Palay. Kung baya ay mabubuhay, kung himasin ay mamamatay. Ang sagot? Makahiya. Dalawang saklob na pinggan, punong-puno ng kayamanan. Ang sagot? Langit at lupa. Kung sa ilan ay walang kwenta, sa gusali ay mahalaga. Ang sagot? Bato. Palda ni Santa Maria, ang kulay ay iba-iba. Ang sagot? Bahaghari. Baston ni Adan, hindi mabilang-bilang. Ang sagot? Ulan. Kung pagod ka at pawisan, nanunuyo ang lalamunan, ito ang iyong kinakailangan. Ang sagot? Tubig. Kaisa-isang plato kita sa buong mundo. Ang sagot? Buwan. Nang hinawakan ko ay namatay, nang iniwan ko ay nabuhay. Ang sagot? Makahiya. Lumalakad ng walang paa, maingay paglapit niya. Ang sagot? Alon. Tinaga ko ang puno, sa dulo nagdurugo. Ang sagot? Gumamela. Lupa, tubig, at kalawakan, tirahan ng sangkatauhan. Ang sagot? Daigdig. Bumukay walang bibig, ngumingiti ng tahimik. Ang sagot? Bulaklak. Bulak na bibitin-bitin, di pwedeng balutin.
Ang sagot? Ulap. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-comment mo sa ibaba at ipakita kung gaano ka kagaling sa pagsagot ng mga bugtong. Huwag nga palang kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na palaisipan.